Isa sa mga napatunayan natin itong panahon ng pandemya ay ang katotohanan ang kawalan ng katiyakan ay tiyak nating mararanasan. Dahil sa limitasyon sa kaalaman ng tao at maging sa pabago-bagong takbo ng buhay, nakita natin na kahit ang pinakamatagal ng plano, negosyo at establishmento ay maaari pa ding yanigin ng mga pangyayari. Sadyang nakakagulat nga naman ang isang virus na hindi nakikita. E kitang-kita natin ang epekto. Ang takbo ng buhay natin ay lubos na nabago. Ang pag-aaral ng mga bata ay naantala, ang trabaho ay nagkaroon din ng matinding mga pagbabago na hindi pa nararanasan noon. Pati ang itinuturing nating essentials ay nabago. Ngayon, parte na ng buhay natin ang face mask, face shield at alcohol na dati-rati ay hindi naman natin masyadong <laughs> ginagamit. Kung sa kasuotan pa, parang feeling mo ay may kulang pag wala kang face mask o face shield dahil nakasanayan na natin ito. Natutunan nating makilala ang tao kahit may face mask. Yun bang tipong mata at kilay pa lang, alam mo na kung sino siya. Ang iba sa atin natutong mag-semi-formal sa mga online meeting. Mga kombinasyon ng damit na dati-rati ay hindi pwede, pero ngayon ay nailulusot. Formal sa pangtaas, tapos shorts na pambahay naman sa pambaba. Naging malikhain tayo dahil hindi lahat ng gusto ay kayang bilhin. Pati yung recipe ng paboritong mga pagkain, nakopya na din sa mga tahanan. Na-realize natin na kaya din naman pala. Yun nga lang, ang kawalan ng katiyakan ay meron ding mga negatibong bagay na hatid. May pagkabalisa na kung ano ang mangyayari sa susunod na kabanata. Merong hirap nang manatili sa bahay pero bawal namang lumabas. Merong mga ipon na nagalaw, lumiit at marahil naubos. Merong magsisimula muli ng panibago. Kapag ang naging dulot ng kawalan ng katiyakan ay pangamba at takot, asahan mo na kasama nito ang pagdurusa ng kalusugan mo at maging ng iyong isipan. Ang mainam, sa kabila ng mga kawalan ng katiyakang ito, ay nananatiling maaasahan ang Diyos. Ang sabi ng Bible, ang bawat salita ng Diyos ay tunay na mapagkakatiwalaan. Siya ay tulad ng panangga sa mga umaasa ng kanyang pag-iingat. Sa ibang mga tao, ang pandemya ay nagdulot ng pangamba na hihigit pa sa problemang dala ng COVID-19. Ito ang pagkakaroon ng anxiety. Yung kaisipang, kung nangyari ito ngayon, ano naman kaya ang susunod? Kapag ang isip natin ay napuno ng takot at ang puso natin ay naging alipin ng pangamba, tayo ay magsisimula ng mamuhay sa ilalim ng kapangyarihan ng takot. Ito ay hindi mabuti. Hindi nais ng Diyos na takot ang mamayani sa ating buhay. Panghawakan mo ang mga pangako ng Diyos. Tiyak at maaasahan ito. Hayaan mo ang kawalan ng katiyakan ng mga bagay sa mundong ito ay magtulak sa iyo na hanapin at pagtiwalaan ang tunay na maaasahan. Walang iba kundi ang Diyos. Asa ka pa?